Protem. Yes, Jingle Estrada. This is a manifestation, uh, Mr. President. The gentleman may proceed. Mr. President, uh, early today, the uh, Bureau of Customs carried out a search warrant in the property of uh, the Discayas in Pasig City and found only three of the 12 luxury vehicles in the premises. Tatlo na lang <laughs> po ang nakita. Mr. President, ayon sa aking nakalap na impormasyon, Nasa 80 sasakyan ang pagmamayari ng, pagmamay ng mag-asawang Diskaya at ng kanilang mga kumpanya. Mula sa 80, nasa mahigit kumulang sa 40 ang luxury vehicles. Ipapakita ko po sa screen ang breakdown ng mga sasakyan na ito. Ito, okay. ito. From the LTO records, Mr. President, there are 63 vehicles, luxury and mainstream brands. Kasama po dyan yung mga binanggit ni Sara Diskaya kahapon sa hearing na Rolls-Royce, Kulinan, Bentley Bentayga, dalawang GMC Yukon Denali, Cadillac Escalade, Mercedes-Benz Wagon, G63, Range Rover Evoque. May tatlo rin siyang binanggit kahapon yung Range Rover Defender, Cadillac Escalade at Mercedes-Benz Maybach na wala po sa records ng LTO. Sa pinag-uusapan ng na nag-viral na YouTube channel ni Julius Babaw, meron pang walong luxury vehicles na wala sa tala ng LTO na nakapangalan sa mag-asawang Diskaya. Napagalaman din ng aking tanggapan na meron pang anim na mamahali sa sakyan ng pagmamayari ng mag-asawang Diskaya tulad ng Volvo XC90, Mercedes-Benz GLS, saka isang Maserati. Nakakalulong yaman po ito, ginong Pangulo. Kung doon sa 28 luxury cars Sarah, na inamin ni Sara na pag-aari nila ay halos hindi ako makapaniwala, wala pa pala yun sa kalahati ang kabuang bilang ng kanilang mga sasakyan. Mr. President, this is totally outrageous. And I would just like to spread this into the records, Mr. President. Thank you, Mr. President.